Ciao raga, musta na ga? Welcome po sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, makinig na maigi, usapang permesso di soggiorno ang content ng vlog na are. Magre-renew ka ga? Paano ga nga ang procedure? At kailan ga dapat mag-renew? Ano ang mga documents na kailangan at magkano ga talaga ang dapat na magagastos mo? Kung ikaw naman ay nakapag-renew na, gaano ga katagal ang ipaghihintay mo pa para doon sa retiro ng bagong permesso di soggiorno? Paano kung ang tagal-tagal na ay naghihintay ka pa rin, hindi pa nadating yung bago mong permesso di soggiorno? Ipapakita ko sa iyo yung 3 ways na pwede mong gawin kung paano yan mache-check. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Ang permesso di soggiorno ay isa sa mga pinakamahalagang dokumento na dapat na mayroon ng isang non-EU citizen, kagaya nating mga Pilipino, din sa Italia. Ang permesso di soggiorno, ang dokumento na nagbibigay sa iyo ng karapatan to legally stay and legally work dito sa Italian territory. 60 days bago ma-expire ang iyong permesso di soggiorno, kailangan mo nang mag-process ng renewal doon sa questura sa probinsya kung saan ikaw ay residente. Siyempre, bago ka pumunta sa questura, dapat ay doon ka muna sa Poste Italiane maghuhulog noong kit. Sa pag-fill up ng modulo, pwede mo yang gawin online. Pwede kang humingi ng assistance doon sa mga CAF at saka patronati kasi meron silang credenziali para gawin yan online. Tapos pagka nagawa na yung kanilang pinill-upan na modulo para sa iyo, ay dadalhin mo din sa Poste Italiane kasi ihuhulog mo din yan doon. Kung halimbawa naman gusto mo na ikaw ay makatipid at gusto mo na ikaw mismo ang mag-fill up ng modulo, pwede mo naman yan gawin. Pero ang gagawin mo muna ay pupunta ka muna doon sa Poste Italiane kasi hihingi ka sa kanila ng kit postale na gaya na re. Take note raga, ang kit postale na yan na hinihingi sa posta ay libre. Gratis yan, wala yang bayad. Ano-ano ga ang mga dokumento na kailangan sa pagre-renew ng permesso di soggiorno? Maigi na ayusin mo at kumplituhin mo ang lahat ng mga dokumento na kailangan para maging maayos at walang hassle yung pagre-renew mo ng permesso di soggiorno. Ang mga dokumento na iyan ay isasama mo doon sa loob ng busta, doon sa loob ng kit, and then ihuhulog mo yan sa posta. Ang mga dokumentong kailangan ay iba-iba. Yan ay nakadepende doon sa motibo o kaya doon sa tipo ng permesso di soggiorno na i-renew. Pero generally, ito yung mga dokumento na kailangan. Photocopy or Xerox ng harap at likod ng permesso di soggiorno na mae-expire. Dapat malinaw at nababasa.
Photocopy ng valid passport, yung data page laang. Photocopy ng valid na carta d'identità at tessera sanitaria. Meglio na magsama din ng kopya ng estado di famiglia at certificato di residenza na galing sa komune, lalo na kung mayroong carico. Madali lang naman yan kunin, pwedeng kunin online doon sa sito ng komune mo o kaya naman ay sa sito ni ANPR. Kailangan lang na mayroon kang speed. Siyempre, kailangan din ng marca da bollo na sedici euro. Kapag ang permesso di soggiorno mo ay per lavoro subordinato, siyempre dapat at the time na nagre-renew ka, ay may ongoing ka na rapporto di lavoro. Kailangan na parehas na modulo 1 at 2 ay ma-fill upan mo. Poi, bukod sa mga documents kanina, yung mga nabanggit natin kanina, inisa-isa natin kanina, ari pa ang mga additional na documents. Kopya ng modelo Unilav. Kinukuha yan sa Datore di Lavoro. Are ang example ng modelo Unilav para yan doon sa mga lavoratori dipendenti. Kung colf naman o badanti, kopya ng denuncia rapporto di lavoro domestico. Ari naman ang example ng dokumentong yan para may idea ka. Ang isa pa, dokumentong kailangan, kopya ng contratto di lavoro na dapat ay pirmado ng amo at ng worker. Kopya ng huling tatlong busta paga. Kapag ka naman colf, ay yung apat na huling pagamento ng Bollettini INPS. Poi, latest copy ng either ng code, yung Certificazione Unica o kaya naman ay 730 or Modello Unico. Kapag ka naman motivi familiari ang tipo ng permesso di soggiorno na i-renew, ang kailangan lang fill upan ay yung modulo 1. Pero syempre dapat na isasama yung mga dokumento noong nagkakariko, lalo na regarding doon sa kanyang reddito at saka doon sa kanyang lavoro. After na makapag-fill up ka ng modulo, maiayos mo na at nai-prepare mo na lahat ng mga documents, okay, ilalagay mo yan doon sa busta and then dadalhin mo na sa posta para ihulog doon. Ano-ano ang mga dapat dalhin sa Poste Italiane kapag ka ihuhulog mo na? Okay, dadalhin mo ngayon syempre yung mga documents na kailangan. Dadalhin mo yung busta, yung kit postale na may striscia gialla. Pero wag mo agad sasaraduhan, wag mo agad na i-close yung envelope kasi i-check pa yan ng operatore doon sa posta. Dapat ay dala mo yung mga original copies ng mga dokumento, lalo na yung iyong passport at saka yung permesso di soggiorno na mae-expire. Dapat din, syempre, may dala ka na rin agad ng marca da bollo na sedici euro. Doon ka pupunta sa Sportello Amico dahil yun ang designated na sportello para sa pag-aayos sa paghuhulog ng permesso di soggiorno. Take note, raga ha, kung sino ang nagre-renew ng permesso di soggiorno, kung kaninong permesso di soggiorno yung may expire na at i-renew, dapat siya ay presente doon sa posta. Hindi pwede na ibang tao ang nandoon para sa iyo. Dapat ay kung sino mismo ang nagre-renew, dapat ay nandoon sa posta pagka ihuhulog na yung kit. At syempre, ang isa pang importante na dadalhin doon sa posta ay yung pangbayad.
Pero alamin natin magkano ga talaga ang magagastos sa pagre-renew, sa pag-aayos ng permesso di soggiorno.
Zero fees, high exchange rates. I-tap, tap, send mo na yan!
Bukod doon sa 16 euro na marca da bollo at saka doon sa phototessera na dadalhin mo doon sa questura, baka sakali na wala ka pang picture, ano pa ga yung mga iba pang babayaran pagka ikaw ay maghuhulog na doon sa posta? Ang spedizione ng kit through raccomandata, okay, meron niyang bayad na 30 euro. Kita mo ga din sa sobrang are, may nakalagay na babayadang 30 euro. Yan yung binabanggit natin na spedizione. Ano yung bulletino na galing sa Ministero dell'Economia e delle Finanze na gagamitin para sa permesso di soggiorno. Iba-iba ang amount ng kontributo depende sa tipo at duration ng permesso di soggiorno na nire-renew mo. Pipili ka din ni Raga kung alin ang babayadan mo depende sa tipo or duration ng permesso di soggiorno. Okay, 70.46 euros kapag ang permesso di soggiorno ay may validity na 3 months up to 1 year. 40 euros ang kontributo, poy yung 30.46 euros ay bayad naman para doon sa card, para doon sa tesserino elettronico. Yun namang 80.46 euros, yan naman ay para doon sa permesso di soggiorno na may validity na higit sa isang taon o hanggang 2 taon. 50 euros naman ang kontributo niyan. Yun namang 130.46 euros para naman niya sa permesso di soggiorno di lungo periodo CE, yung dating tinatawag na Carta di Soggiorno. 100 euros naman ang kontributo dyan. Aring mga ari naman ay exempted at no need na magbayad ng kontributo. Pero yung mga minorenni na carico, kasama yung mga below 14 years old, dapat din na magbayad kada isa ng bollettino postale na 30.46 euros. Intestato sa minorenne na carico, specifying ang name at surname para din yan doon sa tesserino elettronico ng minore, yung babayaran na 30.46 euros. Speaking of carico na minorenne, kapag ka ang iyong anak na carico ay naging 14 years old na, per forza dapat ay ikukuha mo na siya ng bukod na permesso di soggiorno. Regardless kung yan ay carta di soggiorno o hindi, dapat mo na siyang ihiwalay at magkaroon na siya ng kanyang permesso di soggiorno. Lalo na kung kayo ay uwi ng Pilipinas, dapat ay maayos nyo na yan, maihiwalay na siya, magkaroon na siya ng kanyang sarili ng permesso di soggiorno bago kayo magbiyahe para maiwasan ang problema. Okay, after na ikaw ay makapaghulog doon sa posta ng kit, bibigyan ka ni posta ng ricevuta. Itatago maigi dahil napaka-importante at saka very powerful ang ricevuta na yan. Baka hindi mo pa rin napapanood, Raga, kahit ricevuta pala ang pwede kang maasunto sa lavoro At pwede ka ding umuwi ng Pilipinas kahit ricevuta pa laang ang hawak mo at hindi mo pa nariretiro yung iyong nire-renew na permesso di soggiorno. I suggest na panoodin mo yan, ang mga vlogs na yan, for complete details. Ngayon ay ipapakita ko sa iyo, Raga, yung mga paraan, yung 3 ways na pwede mong gawin para na sa gayon ay matrack mo yung avanzamento ng iyong permesso di soggiorno. Una ay yung pagtawag sa contact center na pinrovide ni Ministero dell'Interno. Pwede kang mag-inquire doon sa number na 800-200-309. Active yan from Mondays to Fridays, 8 a.m. to 8 p.m. Pangalawa, din sa sito ni portaleimmigrazione.it. Makikita mo din diyan, kung mapapansin mo, yung number ng contact center. Oppure, dyan sa bandang baba, i-click mo yung Area Riservata Stranieri. Pagka naklik mo yan, mag-o-open aring webpage na are. I-type mo yung nome utente at password, poi conferma. Yung nome utente at saka password ay nandini sa ricevuta na galing sa posta no ikaw ay naghulog ng kit. Tapos, makikita mo ang garning status o kaya naman ay maaaring iba diyan depende sa avanzamento ng iyong permesso di soggiorno. Dahil syempre, yan ay sample lang naman. Isa pang option, punta ka doon sa sito naman ni Polizia di Stato. Pipiliin mo yung permesso di soggiorno. Tapos, itype mo yung numero pratica o assicurata. Yun ay nasa ricevuta din. Poi, i-click mo yung invia. Kapag ka garne ang iyong nakita, quindi okay na ang soggiorno mo. Hihintayin mo na lang yung garning text message para malaman mo ang eksaktong araw at oras na pwede mong iretiro ang permesso di soggiorno mo doon sa questura. Just in case na ang status na sa iyo after checking ay hindi pa in consegna, vuol dire kailangan mo pang maghintay. Per caso na sobrang tagal na ng iyong paghihintay at gusto mong pumunta personally sa questura para mag-inquire ka doon, para ikaw ay mag-check ng status, pwede mo naman yan gawin kasi meron namang mga questura na nag entertain ng mga walk-ins. Pero madami din naman ang hindi nag entertain. Basta raga, ang pinaka-importante sa lahat, kailangan ng mahabang pasensya. Kaya talaga ang buhay din sa Italia. O raga, salamat ng marami sa panonood mo. Sana ay nakapagbigay sa iyo ng information ang content ng vlog na are. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!